Elmar, how true ang chika na buntis daw ang T V host at aktres na si Maine Mendoza? Kasunod ito ng mga komento ng kanyang mga fans sa Twitter post ni Maine nitong Miyerkules na grabe yung sobrang nakakaantok. Karamihan ng kanyang mga social media followers ay hinala na pregi na ang aktres. Halos dalawang buwan matapos silang ikasal ng kanyang asawa ng aktor at kongresista na si Arjo Atayde. Kabilang sa mga komento, baka buntis na ang beshi ko. Yes, nadali na. Congrats sa inyo ni Arjo. Naku, ganyan na ganyan si Alex Gonzaga sa show nila dati. May mini Mengay na ba? Sa ngayon ay wala pang nilalabas na pahayag ang mag-asawang Maine at Arjo. Nabatid na pinaniniwalaan ng mga Pinoy na isa raw sa mga senyales na buntis na ang isang babae ay kapag madalas na inaantok pagsapit ng hapon.
Oh, ganun ba yun? Eh, saan, saan sila nag-honeymoon pala? Na, nasun, nas, nasundan mo ba?
Base sa aking... Base sa aking karanasan, <laughs> base sa aking karanasan, <laughs> base sa aking mga ano lang, naririnig, ay isa din talagang senyales yun na kapag inaantok ang isang babae ay malamang pregi na.
Mm. Ah. Mhm. Mhm. Mm. Oo.
Matapos siyempre kasi dalawang buwan, halos dalawang buwan matapos silang ikasal at nag-honeymoon sila sa London.
Saan?
London ba?
Ah, eh, may experience ka na sa mga ano, ah, nanganganak ka.
<laughs> Yes!
Maraming salamat, Dyosa.
Radyoman Elmar, happy weekend!
Uy, happy weekend po.
Yes! Saturday po bukas. At syempre, Laughter is the best magazine show na kasama niya si Kuya Glenny at si Tita Daldalin. At yan ang entertainment news na nag-iisang Dyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.